Kagawad Cabarrubias.
Ah, pero kayo ay ano, may mga anak.
Dahil na, may mga anak ako, eh, kami nagkaaway-away tapos hindi nagkasundo. Hanggang ngayon, hindi naman nila ako tinutulungan. Tinutulungan naman ako paminsan-minsan.
Oh, pero ilan
Tuwing nagpapasko kami nagkikita.
ang anak niyo, tatay?
Ay, anim ang naging anak ko sa naging asawa ko at may dala siya isang anak, pangatlo niya akong asawa.
Hmm.
Kaya ako'y nagkaganito.
Eh,
Ako na may na-aksidente, kaya ako'y nagkaganito.
kaya na-aksidente kayo kaya kayo oo, ayaw nga ano.
Nabangga ako ng jeep sa pagtitinda rin.
Ang hirap ng kalagayan niyo yan ano.
Talaga, pipilit ko ang magtinda.
Ah.
Sabi nga nung iba sa akin, ba hindi ka pala manghingi. Kaya ang tao ka ako, kung man talaga magbibigay, magbibigay yan.
Oo, tama ho kayo.
Nakikita ng tao na ikaw ay nagsisikap na ganyan.
Oo nga ho.
Kahit nga ako ng mga driver ng gulang-gulang, eh, talagang may pagsisikap ka pa rin eh, kahit kaya ganyan.
Eh, tingnan niyo nga kayo, oh, kahit na may
Tapos ay ako'y naagawan din ng pera ngayon ng adik na matanda na nagraragby.
yung matanda diyan?
Oo. Aba, ay talaga inaagaw sa 20, 20, 20, 20.
Aba, ay loko-loko ano.
Aba, ay sabi ko eh,
Nako na rugby yun.
kahit ako'y ganito eh, kaya nagraragby lang. Tangina eh, ako'y naghahanap buhay ang tao, gana rin naman. Aagawan mo pa.
Ang ano, eh, lagi nadaan dito, dito natambay yun, tama mamaya. Rugby yun, rugby boy. Matanda na nag-rugby pa.
Eh, dami kong naging anak ay, itong Pasko lang kami nagkikita-kita. Itong Paskong ito, dalawang anak ko hindi pakita sa akin.
Oh.
Eh pagka ako naman, solo ako namumuhay, solo ako namamahay, eh anong gagawin ko sa